Ang kwentong ito ay tungkol sa Pinay na ina at Japanese niyang anak na walang awang pinatay at inilibing sa bakanteng lote at nawala din ang pera nila na nagkakahalagang 5 million pesos. Sino ang mag-inang ito at sino ang gumawa sa kanila ng karumal-dumal na krimen?
Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa kwentong krimen, katatakutan, trivias at general knowledge ay huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe.
Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging matulungin. Kadalasan ay pangingibang bansa ang nakikita nating solusyon para makatulong sa ating pamilya. Kagaya na lang ng isang OFW na si Lori Litada. Si Lori ay 54 years old at isang OFW sa bansang Japan. Sa kanyang pananatili sa Japan, siya ay nagkaroon ng isang anak. Ito ay kinilalang si Mai Motegi. Si Mai ay 26 years old at isang Japanese national. Si Lori ay masipag na tao at tila namana iyon ng kanyang anak. Ang kanyang anak na si Mai ay nagtatrabaho sa isang Japanese airline-related company. Silang dalawa ay naninirahan sa Japan at bumibisita na lamang paminsan-minsan sa Pilipinas. Nagdesisyon ang mag-ina na pumunta sa Pilipinas dahil may kakausapin umano silang tao tungkol sa bibilin nilang lupa. Kaya't umuwi sila ng Pilipinas. Sa pag-uwi nila sa Pilipinas ay dala-dala nila ang perang nagkakahalaga ng 5 million pesos na ipangbabayad sa property na kanilang bibilin sa San Narciso, Quezon. February 20, 2024, masayang dumating ang mag-ina sa Pilipinas. Dumiretso sila sa bahay ng kanyang nakakatandang kapatid sa Barangay Isabang, Tayabas City. Ang kanyang kapatid ay kinilalang si Ligaya Pahulas. Kasama ni Ligaya sa bahay ang kanyang asawa na si Charlie Pahulas. Si Ligaya ang isa sa kapatid ni Lori na lubos nitong pinagkakatiwalaan. Pinagkakatiwala sa kanya ni Lori ang mga transaksyon niya sa pera maging ang bank account nito. Makalipas ang ilang araw matapos dumating ang mag-ina sa Pilipinas, ay nawalang tila bula ang mga ito. Sinusubukan umano silang tawagan ng kanilang mga kamag-anak ngunit hindi sila sumasagot. Kaya naman, nagsimula na mag-alala ang iba pang kapatid ni Lori at ang kanyang pamangkin na kinilalang sina Sally Olvis, Beverly Samoy at Adrian Olvis. Ayon sa pamangkin ni Lori na si Adrian, ay pinayuhan niya ang kanyang tita na si Ligaya at ang asawa nito na si Charlie na mag-report na sa pulis dahil sila ang huling kasama ng mga biktima bago ito mawala. Sumunod naman daw sina Ligaya at Charlie at agad-agad itong nag-report sa mga otoridad. Ayon sa mag-asawang Pahulas, ay nakita nila na nag-aaway ang mag-inang Lori at Mai. Ngunit hindi daw nila maintindihan ang mga sinasabi nito dahil Japanese na lengguwahe ang gamit nila. Dinagdag pa nila na nagpahatid daw sa kanila ang mag-ina sa sakayan ng bus ng 1:00 ng madaling araw. Nang makapag-file ng report si Ligaya, ay pinayuhan ito ng mga otoridad na dumiretso na sa NBI para mas mapabilis ang pagtukoy sa kinaroroonan ng mag-ina.
Ngunit ayon sa pamangkin nila na si Adrian, ay imbis na pumunta si Ligaya sa NBI, ay umalis umano ito at umuwi sa Bicol. Dahil sa determinasyon ni Adrian at ng iba pang kapatid ni Lori para mahanap ang mag-ina, ay sila na mismo ang kumilos at lumapit sa mga otoridad ng Tayabas Police Station. Nakipagtulungan naman sa kanila ang mga otoridad at agad nilang pinuntahan ang bahay ng mag-asawang Pahulas para tanungin ang mga ito. Sa kanilang pagdating ay inaasahan nila na madadatnan nila si Charlie sa bahay, ngunit sa kasamaang palad ay wala na rin ito doon. Ang tanging naabutan nila na nasa bahay ay ang bunsong anak ng mag-asawang Ligaya at Charlie. Ayon sa kanila, na makita nila ito ay kaagad itong umiyak. Nang ito ay tanungin nila, sinabihan umano siya ng kanyang ama na kapag sila ay nawala ay wag na silang hanapin. Dagdag pa nito ay sinabi din ng kanyang ama na mag-aral siyang mabuti. Base sa mga kaanak ni Lori at ng mga otoridad na nakarinig sa pahayag ng anak ng mag-asawang Pahulas ay tila naghahabilin umano ang ama nito. Sa pag-alis ng mag-asawang Ligaya at Charlie ay kinutuban na ang mga kaanak ni Lori. Malaking katanungan sa kanila kung bakit nagawa nilang umalis sa oras na kailangan-kailangan ng tulong nila para mahanap ang mag-inang Lori at Mai. Makalipas ang ilang araw, noong February 25, 2024, ay nakatanggap umano ng message si Adrian mula sa kanyang tita na si Lori. Ang message daw ay thumbs up lang at malakas daw ang kutob nito na hindi iyon ang kanyang tiyahin. Dahil hindi na makontak ang dalawa, ay gumawa na rin ng aksyon ang Japanese Embassy para hanapin ang Japanese citizen na si Mai. Si Ligaya umano ang nakausap ng mga ito at pinili nito na wag sabihin kaagad sa mga kaanak na hinahanap ng embahada si Mai. Dahil doon, kaya't mas tumindi ang paghihinala nila na may kinalaman si Ligaya sa pagkawala ni Lori at Mai. Sa kagustuhan ng mga kaanak ng mag-ina na mahanap sila agad, ay lumapit na rin ang mga ito sa isang sikat na programa sa YouTube. Sa pagpapatuloy ng pag-iimbestiga, makalipas ang isang buwan ng paghahanap ay may natuklasan na kagulat-gulat na katotohanan ng pamilya ni Lori at Mai. Noong March 14, 2024 ay nagkaroon ng ocular inspection ng mga otoridad sa bahay ng mag-asawang Ligaya at Charlie. Sa kanilang pag-i-inspect ay may napansin sila sa bakuran ng bahay na tila bagong hukay na parte ng lupa. Nang ito ay hukayin nila at tignan, ay tumambad sa kanila ang walang buhay na katawan ng dalawang tao. Positibo naman itong kinilala ng mga kaanak nila na iyon ay si Lori at Mai. Nang makuha ang katawan ng mga biktima ay agad itong inotopsy at dinala sa punerarya. Dumiretso naman sa police station ang mga kaanak ng mga biktima para magbigay ng salaysay. Ayon naman sa mga otoridad na masusing nag-imbestiga sa krimen ay meron silang apat na tao na tinuturing na persons of interest. Dagdag pa nila na may na-recover umano sila na CCTV footage kung saan nahagip ng kamera ang apat na suspect na nakasakay sa isang tricycle patungo sa isang direksyon sa Tayabas, Quezon. Nang puntahan ng mga otoridad ang direksyon na binaybay ng tricycle ay napunta sila sa isang tulay. Sa ilalim ng tulay ay may ilog at nang tignan nila ito ay may nakita silang maleta. Ang maleta ay naglalaman ng mga gamit. May nakita silang short, bonnet, tuwalya na may initials na Pahulas at isang duguang unan sa loob nito. Kinumpirma naman ng mga kaanak nila na sa mga biktima iyon. Nang matapos ang autopsy sa katawan ng mga biktima, ay lumabas na ang ikinamatay nila ay blunt force trauma, sakal at saksak. March 15, 2024, ay umamin na ang isa sa may gawa ng karumal-dumal na krimen. At ang taong iyon ay ang nakakatandang kapatid mismo ni Lori na si Ligaya Pahulas. Sumuko umano siya sa mga pulis dahil hindi na kinaya ng kanyang konsensya. Ngunit bago mangyari ang kanyang pagsuko ay sinubukan pa umano niyang kitilin ang kanyang buhay. Dahil na rin sa paghihikayat sa kanya ng kanyang anak na sumuko, kaya naman iyon ang kanyang ginawa. Ayon kay Ligaya, siya at ang kanyang asawa na si Charlie at dalawa pang kalalakihan ang may gawa ng pagpatay kay Lori at Mai. December pa lang umano ay pinaplano na nila ang pagpatay sa mag-ina. Isinalaysay din niya kung paano nila pinatay ang mag-ina. Hinampas daw nila sa ulo si Lori at pinagsasaksak naman si Mai. Dahil sa pag-amin ni Ligaya sa krimen na nagawa ay nakatakda siyang sampahan ng kasong double murder. Kasalukuyan namang pinaghahahanap ng mga otoridad si Charlie at ang dalawa pang suspect dahil nagtatago ang mga ito. Hanggang ngayon ay wala pa ding idea ang mga otoridad kung nasaan na ang nasabing pera na meron ang mag-ina. Totoo na malaki ang nagagawa ng pera sa ating buhay. Ngunit wag nating hayaan na baguhin ng pera ang ating pagkatao. Kung ikaw ang tatanungin sa iyong palagay, kaya ba napatay ng mga sospek ang biktima ay dahil sa kanilang pera? Kung may kaso kayong gustong itampok sa ating channel ay huwag mag-atubiling i-comment ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga bago naming videos. Thank you for watching.